Magandang araw po sa inyong lahat. Nagbabalik po ang Jojit Video. At uh, tutuloy po natin kung paano magpalipad ng drone. Umpisa na natin. Bali po, medyo maliwanag po dahil ginamit po natin ito ng bandang hapon na at i-reset po ulit natin para makuha natin na tamang kulay. Balik po tayo sa one hundred sa I S O, sa shutter speed is kunin natin ng zero zero. Yan po, medyo maganda na po ang kulay niya. Kung mapapansin nyo po ang right joystick natin, pag tinulak nyo po pataas is forward, pag pababa, backward, pag pakaliwa, papunta yan ng kaliwa, pag pakanan, puntang kanan. Sa left joystick naman natin is pagtulak mo ng pataas is paakyat, pababa is down. Sa kaliwa po ay iikot po ng kaliwa, sa kanan ay iikot ng kaliwa, pakanan. Papaliparin na po natin.
Take off. Home point updated.
Bali po pag nakaharap doon ang camera, pag pinorward mo po, forward yan. Pag pinapunta mo siya ng kanan, kakanan. Pag pinapunta mo ng kaliwa, kakaliwa. Pag pinaatras mo, atras yan. Ngayon ang tanong, doon nakaharap sa kaliwa.
Yung forward mo ngayon ay magiging left. Yung backward mo ngayon ay magiging kanan. Yung forward mo kanina is magiging right. Yung backward mo kanina is magiging left. Baguhin po ulit natin. Iharap ko sa akin ang camera. Bali po ang magiging forward nyo po is nakaharap na sa atin. Ang backward is papuntang paharap kanina. Yung pakanan po nito is pakaliwa na. Ayan po. Yung pakaliwa niya po is papunta rito sa kanan. Iharap ulit natin sa kanan ng camera. Ang forward po ay yung pakanan. Ang backward is pakaliwa. Kaya dapat maging aware tayo kung saan nakaharap yung camera natin, kung saan papunta, para wag po tayong malito. Presence of mind lang po lagi para iwas po sa disgrasya. Yun lang po muna. Maraming salamat.